Nandito ako ngayon sa O F W Lounge dito sa Terminal one ng N A I A Airport. At bago nga ako tumungo papuntang Japan, ito ang aking natuklasan. Ang karaniwan kasi nating alam, ang mga airport lounge ay para lang sa mga credit card holders o may business class o first class flights. Pero alam nyo ba na ang lounge na ito ay eksklusibo sa mga O F W? Isa itong proyekto ng Overseas Workers Welfare Administration, Department of Migrant Workers at Manila International Airport Authority upang magbigay ng maraming amenities sa ating mga kababayan at least bago sila kumayod ulit sa ibang bansa. Meron ditong libreng kape, libreng wifi, libreng pagkain, power outlets at charging stations. Komportable rin ang mga upuan. Kung tutuusin, para itong V I P lounge para sa mga tinatawag nating modern day heroes upang bigyan ng comfort ang O F Ws bago pa man sila bumalik sa kanilang host country abroad. Ang purpose nito, hindi lang bigyan ng comfort ang ating mga kababayan, kundi para makapag-create din ng community for overseas Filipino workers upang magkaroon ng access sa iba't ibang resources, tips and information na related sa kanilang mga nararanasan sa ibang bansa. Nagsimula ang operations ng O F W Lounge sa N A I A Terminal one noong January twenty twenty-four at kaya nitong makapag-accommodate ng two hundred guests. Katabi lang din ito ang pre-departure area kaya kayang-kaya itong ma-access agad ng mga kapwa natin O F Ws. Ang galing, di ba?